Dito mga idol, talagang traffic mga idol. Kaya papel-papel talaga mga idol. Kailangan mo mag-ingat para hindi ka masagi. Kailangan mo mga idol, magbigay ka. Magbigay, magbigay ka mga idol para makadaan yung isa mga idol. Huwag kang maging gahaman sa karsada mga idol dahil tayo-tayo parehas lang naman mga idol dito ang dumadaan. Kaya mga idol, kailangan mong magbigay mga idol. Magbigay ka ng daan mga idol. Katulad yan mga idol, gitgita ng mga idol. Medyo apikitan rin mga idol. Ato na silang pinagbigyan mga idol para hindi tayo matraffic mga idol. Ayan mga idol, oh. Tanawa mga idol, oh. Yung basura mga idol, pinagbigyan natin yan mga idol. Kaya doon mga idol, medyo traffic talaga mga idol. Ayan mga idol, oh. May paliko kasi dyan mga idol, kaya hindi tayo mga idol. Ayan, hindi tayo makadiretso kaya agad dyan mga idol. Dahil may paliko dyan mga idol na papuntang kuan mga idol. Ayan mga idol ha. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ayan, ayan mga idol, ayan mga idol, ayan, ayan mga idol, ayan mga idol, ayan dumaan na yung isang truck mga idol ng Noco sa Hauling Services mga idol. Ayan mga idol, grabe traffic dito mga idol, magbigayan lang mga idol ha. Grabe kasi siksikan dito mga idol sa Harbor Link. Grabe ngayong oras mga idol, sobrang traffic talaga. Kaya kailangan mo dito, magbigayan lang tayo mga idol. At grabe gitgitan na dito mga idol. Ayan mga idol, pagbigyan natin yan sila mga idol para makalusot naman mga idol, para hindi sila magsagian dyan mga idol ha. Ayan mga idol, ha, tingnan nyo mga idol, grabe mga idol, ayan mga idol. Ayan mga idol, ayan, baliko na sila mga idol. Kaya kailangan pagbigyan. Katulad yan mga idol, oh, gitgitan, kunting diferensya lang mga idol. Talagang masasagi mo na yan pag hindi mo pagbigyan mga idol. Ayan mga idol, medyo giingak tayo. Ayan, magbigayan lang tayo dito mga idol dahil sobrang traffic na talaga mga idol. Ayan mga idol, mayroon papaliko pabalik ng pier mga idol. Kaya ganito ka-traffic mga idol, nag-U-turn mga idol. So mga idol, pagbigyan natin yan sila mga idol ha. Pagbigyan natin yan mga idol kasi kailangan nila yan mga idol makalusot mga idol. Kaya tayo naman mga idol, abante naman tayo mga idol. Dahil na pagbigay na tayo sa kanila mga idol, kailangan natin na umabante dito mga idol. Ayan mga idol, ayan mga idol, medyo masasagi pa yata yung mga idol. Ayan mga idol, ayan mga idol, konti na lang masagi niya na. Kaya ayan mga idol, abante na tayo mga idol. Ayan mga idol, kaya ayan mga idol, abante na tayo dito mga idol. Abante na tayo dito mga idol kasi may ginagawa dito. At siyempre mga idol, magbigayan lang tayo sa karsada. Ayan lang ang teknik dyan mga idol para hindi ka makasagi mga idol. Magbigayan lang kayo palagi dyan mga idol sa karsada mga idol. Ha mga idol ha, mga idol, magbigayan lang. Katulad nito mga idol oh. Ayan, lumiko mga idol. Ayan, liliko na tayo dito sa likod. Sa likod mga idol ha. Mga idol, ayan, lumiko naman si Buddy Idol. Ayan mga idol ha. Kaya hanggang dito na lang mga idol ang ating vlog. Mga idol, basta tayo ay magbigayan lang sa karsada para iwasan ang masagi o madisgrasya mga idol. Kailangan natin dito mga idol na magbigayan lang mga idol. Shout out sa lahat ng driver.